Hello guys! For today's video, meron tayong followers na nagtanong. Ang sabi niya, Hello po, Kat Ate Katura, may kapatid ka bang babae na walang asawa? So ayun guys, andito ako ngayon sa aming bahay at ipapakilala ko sila sa inyo isa-isa. Ito nga pala yung ate ko na yung panganay.
Hello!
Yon. Ito yung pangalawa. And then ito yung sumunod sa akin. At ito si Lola. Mm, hindi ko siya kapatid. Kunak maninin. <laughs> Gusto ko lang tanungin kung ilang taon na sila. Ate, ilang taon ka na?
I'm 16, sweet.
Ay, taray. Ah, ikaw ate, ilang taon ka na?
18, kakadibo ko lang.
Ala, <laughs> ilaban niya. Ikaw, Neng.
13 po.
Ay, 30. Taray, ikaw, Lola. 15? Hmm, ilaban niya, 15.
Si Kabulod.
<laughs> 15 daw siya kakabsat. Kung matatanong ninyo kung may mga asawa na sila, ate, ano, may asawa ka na, wala?
Siyempre, may asawa na ako, proud. May dalawang anak.
Oh, proud. Oh, proud wife. Si ate.
Eh, eh.
At ito ang pinakapogi kong anak. May asawa na rin.
Mm. Oh, married. Married na rin. Ito.
Limang pamangkin.
Ala, <laughs> taray, single and ready to mingle. And si Lola, may anak ka na?
Yes?
Marami pero
Marami. Oh, 12 ang anak ni Lola. Nung panahon kasi nila kakabsat is, 'di ba, ganun naman mara- paramihan ng anak. Ay, charing, hindi pa kasi uso ang mga control-control noon, kaya yon. And tanong natin kung ano natapos ni ate. Ate, anong tapos mo?
Financial management.
Mm, ikaw te.
BSBA, financial din.
BSBA din. Ayun, ikaw.
Civil engineer.
Civil engineer and registered engineer. And si Lola, Lola, anong tapos mo?
awan mo't tinatapos mi.
Oo, kasi nung panahon nila, kakabsat,
Kami pa nag-graduate elementary.
oo, hindi pa uso ang ano, makapagtapos din noon kasi kapos, ang goal lang nila makakain three times a day, ayun, puro trabaho. Mm. Lola, tanong kita, single or married?
Mm.
<laughs>
Ay single na ngayon.
Ah, taray, single si Lola. Mm, sa mga gusto maligaw dyan kay Lola. <laughs> Ilaban ni Lola, Neng. Mm, maganda yung Lola ko, ah.
Single na.
Oh.
Awanin, tingipin na.
Oh, <laughs> single daw si Lola. So, ayun kakabsat, sino sa kanila yung kalokalike ko? Mm, kunak maninin. Ito na lagi, lagi na pagkakamalan ng katur.
Ako, natal Katura ni Seko ng Palengke.
Ay, katur. Ah, <laughs> ikaw ate. Katu
Ah, ang katura ng Universal League.
Oy, taray, ikaw, Neng.
Ang katuro ng <laughs> kawayan.
Ah, <laughs> katuro din. And si Lola, katura ng Ah, katura vlogger din.
Ako yung vlogger na kasama ni Katuro.
Mm, kasama ni Katuro, kung makilala ninyo, siya yung laging tinatakawan ni Katuro ng mga manok, tsaka pato. Mm, kunak maninin. So, ayun kakabsat, nakilala nyo na yung mga kapatid ko, tsaka si Lola.